Kung wala ka ako kukunin, hihingi na ako. Baka makita kasuhan ka. Bakit ka ako nagnanakaw ba ako?
Oo.
Humihingi lang ako. Bawal na kanyang pumasok. Yan pala, sila may gusto.
Sila ang ano. Sila pala yung ano, da.
Sila may gusto. Walang yari yung nanay nun. Kala mo. Kala mo, abay, yan pala. Kasi nagdaan ng kahapon.
Paano mo nalaman siniraan ako dun, da?
Alam ko yun, Jeff, noon pa.
Ay, ganun.
Yan pala sila may gusto. Humihilang ako, trespassing daw ako. Baka kanya makita ka nung may-ari.
Hindi naman ba? Eh, bira naman.
Kasuhan ka. Oh, sinabi sa akin yun.
Sila lang ang may gusto nun.
Sabi nga ni mama mo nun, sila nga kanya may ano, malaking utang kanya sa ano yan, sa amilyar na lupa niyan, sabi nung matanda.
Merong ano, kapraso raw.
Oo. Meron daw silang kapiraso doon sa inyo. Naaboy nila.
Magkadikit ba yung bahay mo?
Ma'am?
Magkatabi lang bahay mo?
Tsaka yung kanila.
Saka ano, yung kila Joanne, sa likod lang.
Ah.
Yan pala.
Kasama niyo sa barangay yun, da?
Nino?
Yung ano, si Joanne, sumama ba?
Hindi.
Hindi nung nagreklamo doon?
Alam na nila, alam na, nung pa. Nung nagpunta kami nakaburol yung matanda.
Oo.
Ano? Ano ba yung sinabi? Yung sinabi sila nun. Ikaw ang inaano, lahat daw ng pera ng matanda, inuubos mo.
Naku po. Isa na naman paninira yung ano na yun. Ano yun, di? Sino?
Nagkikwento doon sa bunso, yung bunso salbahe.
Eh, balik ako sa balik mo.
Bira.
Salbahe yung bunso.
Balik.
Bira.
Yun ang nagpunta dyan sa barangay, tsaka yung anak ng bunso.
Hmm.
Sabi ko, bigay mo yung deposit ko kung pinapaalis kami. Ako, para ako, umalis na ako sa 20. Sabi niya, wala pa raw, wala raw silang pera.
Hmm.
Oh, gusto nung katapusan, umalis kami. Oh, buti hinarap kami dyan sa barangay. Sa barangay naman, binigyan kami 3 buwan na palugit.
Hmm.
Kaya ako naman, nakakuha kagad ako ng lilipatan. Kaya sabi ko kay Rico, kayo na lang muna tumira.
Mga sipsip yung mga ayop na yun.
Kaya pala gano'n 'no?
Hmm.
Sila-sila rin pala yung ano.
Sila, sino pa? Saka yung namatay, yung kapatid ni kamag-anak ni Kambal. Tapos, pumasok ka raw dun. Lahat daw ng prey, kinuha mo, bibenta mo raw yun.
Naku po.
Pag palang pumapasok ka ron, tinitignan ka nila.
Sabi Nabebenta ba yun?
Oo.
Pambihira naman.
Tinitignan ka nila. Ayaw sumagot.
Hmm.
Ayaw sumagot.
Ayaw sumagot, eh. Galit siguro dahil nga paninira ang ginagawa sa Eh
Hindi, yung panganay parang ano, hindi siya kumikibo.
Ano sabi sa inyo nun
Yung ano, yung bunso ang ano. Tapos sabi ko, bakit naman, magkatapat kami doon, doon siya dito ako. Doon sa burulan na mama mo.
Hmm.
Doon siya nakaupo. Sabi ko, alam niyo, sabi ko, pagka may ano si Manang, ako ka ako pinatatawag niya. Alam niya. Tapos sabi ko sa kanya, nung kakong, oo, oo.
Oo, 'pag may problema, may sakit, 'di ba kayo tinatawag ko? Kaya kayo nakakaalam, eh, 'di ba? Kaya ano, eh.
Tapos meron pa, nahulog daw yung matanda, pinabayan mo raw.
Hindi nahulog yun, bumaba yun.
Sino yung si Ronald?
Ginawan na lang nila, oo. Ginawan na lang nila ng kuwento yun, hindi naman nila nakita yung
Saan daw, nagugutom.
Naku, hirap, puro McDo nga yung kinakain, nagugutom.
Kaya nung ano, nagpunta kami doon kami tatlo, pagdating namin, sabi, sino nakatira doon? Kami tatlo.
Hmm.
Kailangan katapusan, umalis na kayo.
Mm.
Oh? Bakit naman?
Hindi pa naililibing yung ano nun?
Hindi pa, kararating lang namin. Katapusan daw.
Hmm, hindi pa naililibing yung si mama?
Hindi pa.
Eh
Nagpunta nga kami nung nakaburol.
Hmm.
Ngayon, kinausap nga kami. Kararating lang namin, sino raw nakatira doon. Kaming tatlo.
Mm.
Kailangan kanya katapusan, umalis na kayo, sabi. Oo, sinabi niya, pagagawa na namin yun, sabi. Eh kung wala pa kami lilipatan, sabi ko sa kanila.
Pe hmm.
Problema niyo yun, sabi niya. Ayan, nadidinig nila lugaw. Sila hindi kumikibo.
Hmm.
Baka ang silang dalawa, walang deposito. Hindi sila kumikibo. Walang deposit daw.
Hindi, meron sila, meron, meron.
Oh, hindi kumikibo. Parang na ano, ako nga nagsasalita.
Mm.
Kaya kung wala pa kami malipatan, problema daw namin yun, oh. Kailangan na raw nila. Oh.
Eh, ba't kailangan na, eh, ba't
Kailan namatay yung matanda? Kaya nung ano, babalik sana kami.
Eh, nung
Sabi nga nung dalawa, oh.
Mm.
Yung si Siwa at saka yung silugaw.
Mm.
Naku, huwag na nga tayong bumalik, huwag na tayong makipaglibing, bakit ganyan sila? Hindi na kami bumalik nun. Hindi nga kami nakabigay eh.
Ay gano'n?
Dahil parang sumama nga loob, kararating lang nga, sasabihan kang ganyan.
Mm.
Tapos sabi ko doon sa panganay, magkatapat kami. Bakit naman yung ganun? Katapusan daw, aalis kami. Tapos tinawag niya, ano ba pangalan ni Bunso?
Si Kuya Bong?
Oo, Bong, kanya, huwag naman katapusan. Bigyan mo pa sila palugit, sabi.
Mm, oo.
Oh, tapos nagbigay na naman isang buwan.
Mm.
Tapos sabi sa barangay, 3 buwan, yun.
Mm. Ibig sabihin pala hindi, siniraan ako ng siniraan tas sila pala yung makikinabang pala.
Ha? Eh, sino nga? Silang madalas doon. Araw at gabi nandun sila.
Oo. Ah, gano'n, oo.
Oh, ikaw daw umuwi.
Inaano nila, parang oo.
Huwag mo sabihin sinabi ko ha, baka makainitan ako.
Hindi, hindi, oo.
Sila, gabi, maaga nandun sila, nakasakay kay Kambal.
Oo.
Oh. Sa gabi, naglalamay sila.
Hmm.
Alam mo. Eh, silang ganyan-ganyan.
Kaya pala ano, parang inaano nila, binubuyo 'no?
Kaya ako wala akong tiwala sa mag-inang yun eh.
Oo. Hmm.
Nanay ni Joanne, tsaka si Joanne.
Mm.
Hmm?
Binubuyo nila parang ano, bine-brainwash para masira ako, gano'n.
Oo. Inuubos mo raw yung pera mo.
Naku. Paano naman nila nasabi, hindi ko alam, eh, kung di nila sinabi sa'kin, eh.
Hindi mo alam yun? Hindi mo alam. Tagal ko nang alam yun.
Kaya nga.
Sabi ko, kawawa naman yung bata. Ako, eh siya nag-aalaga sa matanda.
Oo, eh, tas sinisiraan ako hindi ko malaman.
Hmm? Bili niya pagkain, ganyan, ganyan.
Wala naman akong atraso sa kanila.
Oo. Eh siguro, para mapalapit sa kanila. Namumihila ako, trespassing daw ako.
Hindi naman, ba't kayo magiging trespassing, eh, dati kayo nakatira diyan.
Alam mo na nila yun.
Bihira.
Basta daw umalis, baka makita ka ng may-ari, sabi, kasuhan daw ako.
Hindi kasi gusto nila sila magmando, eh.
Oo, ba't ka ako kakasuhan ako? Ano bang ginawa ko? Bawal na kanyang pumasok.
Hindi naman. Hindi naman kanila yun.
Trespassing na kayo, sabi ni Joanne, no?
Mm.
Dalawang beses kasi ako nagdaan dun.
Mm.
Yung una, kinuha ko yung kurtina.
Mm. Ah, kinuha niyo, sa inyo yung kurtina niyo?
Oo. Oo. Ano raw kinukuha ko ron? Itong ano ko. Tapos nung ano, pangalawa, galing ako doon sa yung kinukuha namin pera niya, umihi ako, umihi na ako.
Mm.
Nakita ko, oh, trespassing daw ako.
Gano'n?
Sabi ko, trespassing, wala naman nakatira.
Kaya nga. Ano magiging sila pala 'no?
Yung pala silang ano,
Nagulat nga ako pinipinturahan na, eh.
oo, lininis ng asawa ni Kambal kahapon yun.
Hmm.
Dalawa sako yung,
Para bang hinintay lang nilang umalis yung mga tao tas sila pala ang babanat, gano'n.
oo, oo, mga nagmamadali sila.
Oo.
Eh, kung buhay kaya si mama magagawa nila yun.
Galit nga si Manang ko.
Oo, galit.
Oo.
Oo, galit talaga. Kinikwento lagi ni mama yun.
Hindi nila alam yung ginawa ngayon. Salbahe. Hindi asenso buhay nun. Kala mo.
Kaya nga eh.
Mabankrupt sana yung tinda niya. Walang ya.
Mm.
Sila mag-ina. Tapos si Kambal gumaganyan din sa kanila. Saka yung, oo, tsaka yung asawa, yung ano, yung meron pa, yung matangkad na namatay, pisan daw niya yun.
Dumidikit? Hmm.
Ano ba pangalan yun? Sabi niya.
Sino yun? Ay, namatay.
Sabi niya, oh. Di ba kanya kinuha ni Jeff yung ano nung yung litrato, sabi niya, oh. Nandun daw sila nung pumasok ka ron.
Oo, kinuha dahil nga pinakuha, pinadala sa akin ni Kuya Bong.
Ayaw ka na raw papasukin dun.
Ba't gano'n? Eh, inutusan akong kunin yun eh.
Oo. Ibenta mo raw.
Naku, kalokohan yun, na kay Kuya Bong yun. Dinala ko doon.
Eh, yung TV malaki.
Yung TV malaki, tinanggal ko na ron, mamaya wala eh. Nandiyan dyan, sa taas.
Nasaan? Oo, huwag mong bigay sa kanila.
Oo, kukunin lang nila yun eh.
Bakit? Eh, ano yung pinagbiro? Hindi, binanggit din yun. May TV pang malaki doon, sabi.
Oo, nandiyan dyan, nandiyan, nakatago dyan. Hindi naman,
Sabi mo, wala. Binenta ko, wala akong pera ka mo. Anong magawa nila? Di ba may maliit pa nun?
wala ni maliit eh, kaya binigay ko sa ano eh, sa kuya ko, yung nasa Cavite. Binigay ko yun eh.
Yun, dadaling ka raw dun.
Pasko. Hindi, hindi ako pupunta ron.
Dalhin ko kanya. Sama namin sa Cavite yan, sabi. Tapos sabi nung panganay, oh, dahil ano, sinisiraan ka nga nila, ganyan, ganyan.
Hmm. Hmm.
Yun daw mga binabayad daw namin.
Naku,
Saka raw sa tubig, ilaw.
kalokohan yung mga sinasabi nila.
Oo. Di ba sabi si Yuwa magbabayad nun?
Alin?
Yung tubig ilaw?
Wala, wala pong binabayad.
Hindi nga, di ba sabi siya magbabayad?
Oo.
Hindi sila nagbayad sa'yo, oo.
Oo, dahil nga pinalis na nga eh.
Hindi, nung hindi pa pinaalis.
Ah,
Di ba kaya hindi nagbabayad sa'yo? Yan ang pinangangako.
oo.
Walang yari. Walang ito. Kaya, ngayon yung linipatan nila magulo, aalis na naman daw nila.
Doon?
Marami raw bata. Kinukwento sa asawa ni Rico.
Hmm.
Tapos sila daw yung deposito.
Saan ba sila lumipat sa Velasquez?
Ano raw? Sa Velasquez, tapos alam ni Rico, iskinita raw maliit yun, maraming bata ron.
Hmm.
Kaya raw hindi sila makatulog doon, maingay daw, sabi raw.
Ah, maingay.
Kinikwento doon sa asawa ni Rico.
Hmm.
Tapos sila daw yung deposit ako. Hirap singilin, uutang ng 1,000 sila, 100.
Nang? Hmm.
Oh.
Wala akong siguro pera.
Pati linggo na.
Hmm.
Lagi sabi sa asawa sa Pati linggo na.
Kailan? Tatlo? Hmm.
Sabi niya, sayang ang asawa niya, tanggapin.
Mm.
Ayoko siya.
Gano'n.
Kaya lang nagpunta ako rito, kinukuha niya.
Mm. Tatanong natin la, pag ano, ha?
Kanino?
Hindi kay ano, eh, hindi sumasagot eh. Hindi.